Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ngayon ang panibagong depensa ang ginagamit ng koponan ng Los Angeles Lakers. At dito nga mga ropa, nasampulan ang koponan ng Golden State Warriors sa magandang depensa ulit ng nilaro ng koponan ng Los Angeles Lakers. Nasampulan si Stephen Curry mga ropa ng napakagandang depensa ngayon ng koponan ng Lakers. Pero paano nga ba ulit ginagawa ng koponan ng Lakers? Pero paano nga ba nagawa ng koponan ng Lakers na mas maganda ang kanilang depensa ngayon? Eh wala na si Anthony Davis as main rim protector nila. Ngayon mga ropa, isa-isahin at himay-himay natin ang ginamit na diskarte ni Coach JJ Redick sa depensa para talunin ang koponan ng Golden State Warriors at tambakan ito. Nasampulan nga si Stephen Curry mga ropa. At isingit ko nga din pala mga ropa, si Luka Doncic ay magde-debut game na para sa koponan ng Lakers bukas alas 5 ng daling araw kalaban ng koponan ng Indiana Pacers. Abangan natin lahat yon mga ropa at i-content din natin yon kung paano ang gagamitin diskarte ng koponan ng Lakers doon sa game na yon ngayong maglalaro na si Luka Doncic. Ngayon mga ropa, ito ang game analysis at breakdown ng depensa ang ginamit ng koponan ng Lakers sa koponan ng Golden State Warriors para tambakan ang koponan ng Golden State. Simulan na natin to. Okay, game. Dito tayo magsimula mga ropa. Ang bumabantay kay Stephen Curry dito ay isang great defender na si Dorian Finney-Smith. Pero pagkaroon ng switch dyan mga ropa, sinuswitch nila yung depensa nila. Sa pagkakataon na to mga ropa, ang sumalo dyan sa depensa ay si Austin Reaves.
Sila.
Ngayon nung aatake na si Stephen Curry dito, tingnan natin yung ginawa ni Jaxson Hayes. Automatic mga ropa, hinarapan niya si Stephen Curry dyan. Nag-akmang double team dito ang koponan ng Lakers kasi nga aatake si Stephen Curry papunta dito sa may loob. Good defense yan para sa koponan ng Lakers para pigilan ang opensa ni Stephen Curry. Kaya ang nangyari dito mga ropa, pagkapasa ni Stephen Curry.
Good
Hands naman kay Dorian Finney-Smith mga ropa dahil nakuha niya nga ang steal dito. Kitang-kita natin dito mga ropa, medyo pressured ang depensa dyan ang koponan ng Lakers doon sa may loob. At steal nga nagawa dito ni Dorian Finney-Smith. And guess what mga ropa, yung steal na yan, nag-lead yan sa fast break ng koponan ng Lakers. Sa LBJ nang una doon sa may kabila, fast break easy 2 points para LeBron James, basket is good. At ito pa mga ropa, another one, si Stephen Curry ulit ang mamando ng bola dito para sa koponan ng Lakers. Si Dorian Finney-Smith nga ang bumabantay sa kanya dyan. Nag-set naman ng screen dyan ang koponan ng Golden State Warriors. Ngayon mga ropa, napaswitch sa depensa dyan ang koponan ng Lakers. Si LeBron na ang bumabantay kay Stephen Curry. Pero ang ginawa ni Dorian Finney-Smith dito mga ropa, dinouble team niya si Stephen Curry dyan agad-agaran kasi nga ayaw nilang si Stephen Curry ang naghahawak ng bola.
Pero
Pero ang ginawa ng Golden State Warriors dito mga ropa, counterplay nga to para sa koponan ng Golden State Warriors mga ropa dahil si Buddy Hield umibabaw dyan.
magandang
Yun nga lang mga ropa, nung pinasahan na si Buddy Hield, baldog naman ang tira ni Buddy Hield dito sa may 3-pointer. Walang depensa dyan ang koponan ng Lakers. Pero still mga ropa, yung ginawang depensa nila kay Stephen Curry, good defense to. Yun nga lang, baldog ang naging tira dito ni Buddy Hield. At ito pa mga ropa, pasa sana to kay Buddy Hield.
at
Yun nga lang, na-deflect to ni Austin Reaves. Good deflection play dito kay Austin Reaves. At kitang-kita natin yung hustle na ginawa dito ni Dorian Finney-Smith. Ang kalaban niya dyan sa pag-agawa ng buko ay si Stephen Curry. Kitang-kita natin mga ropa na naig si Dorian Finney-Smith dito against sa hustle ni Stephen Curry. At ang resulta niyan mga ropa, fast break ulit yan para sa koponan ng Lakers. Na-convert na naman nila yung good defense nila into points. Basket is good para kay Austin Reaves, easy money. At again mga ropa, back-to-back possession to ha. Na-deflect na naman ni Austin Reaves yung bola dito mula sa pasa ng koponan ng Golden State. Sayang nga lang mga ropa, hindi nila na-convert to into steal. Pero still mga ropa, good deflection ulit para kay Austin Reaves. At ito pa mga ropa, another one, Stephen Curry tumahawak ng bola dito para sa koponan ng Golden State Warriors.
Reaves.
Kitang-kita natin na sinetan siya ng screen dyan ng koponan ng Golden State. Kaya dito sa pagkakataon na to, Naiwan ng bahagya dyan sa depensa si Dorian Finney-Smith. Pero ang ginawang response naman dito ng koponan ng Lakers, dahil nga bahagyang naiwan sa depensa dyan si Dorian Finney-Smith, kitang-kita natin si Rui Hachimura. Agad siya nag-close out dito kay Stephen Curry mga ropa.
Agad
At the same time si Koloko nag-close out dyan kay Stephen Curry. Kitang-kita natin dito mga ropa pag-atake ni Stephen Curry doon sa may loob. Pinagkumpulan siya sa depensa ng koponan ng Lakers. Kaya no choice si Stephen Curry dyan sa opensa kasi nga ang daming depensa dyan ng koponan ng Lakers. Hindi siya makakatira dyan. Ang option ni Stephen Curry dito mga ropa kundi ipasa na lang yung bola at ang pinasahan niya naman dito ay si Kevon Looney.
yan.
Still mga ropa, good defense pa rin ang ginawa dyan ng koponan ng Lakers. Ang sikip doon sa may ilalim. Kaya ang tendency outcome nito mga ropa, dahil sa sobrang dikit, lagkit at pressure ng depensa ng Lakers dito sa may loob, ang resulta niyan, tapal dyan si Kevon Looney, nakuha ng koponan ng Lakers ang bola at ang possession. At dito pa mga ropa, handoff dito kay Stephen Curry ng bola ni Kevon Looney. Kitang-kita natin dito mga ropa, nag-roll agad dyan si Kevon Looney at dalawang tao yung tumao dito kay Stephen Curry. Bigay ng bola kay Kevon Looney, pero pansinin natin mga ropa, still si Gabe Vincent nandyan pa rin kay Stephen Curry kasi possible na ibalik yung bola dyan kay Stephen Curry. Good defense yan para kay Gabe Vincent. Ngayon mga ropa, kitang-kita natin na pinagkukumpulan pa rin ng player ng Lakers ang kupunan ng Golden State dito sa may loob. Pressure na pressure sila dyan sa depensa, kaya wala silang maging gawang tira dyan doon sa may paint. At ang ginawa nila dito mga ropa, kinick out yung bola dito kay Buddy Hield. Buti na nga lang mga ropa, naka-fake dyan si Buddy Hield kasi na-fake niya dyan yung depensa ni Austin Reaves. At dyan mga ropa, nakatira naman ang kupunan ng Golden State. Mga ropa, ang pinopoint out ko dito, talagang mahigpit ang depensa ng kupunan ng Lakers pagdating doon sa may loob.
State.
Pagsalaksak ng kupunan ng kalaban, talagang humihigpit ang kanilang depensa. Ang tingin ko lang nagiging butas dito mga ropa sa depensa ng kupunan ng Lakers, eh pagka na-kick out na yung bola, medyo nade-delay sila sa pagsabay mga ropa, kaya nakakatira pa ang kupunan ng Golden State Warriors dito sa may 3-pointer. Pero pagdating naman doon sa may loob mga ropa, wala tayong masasabi sa depensa ng Lakers. Maganda ang kanilang pressure sa depensa, pinagkukumpulan nila ng maayos yung player ng kalaban. At the same time mga ropa, bukod sa pressure sa depensa doon sa may loob, ang one-on-one defense sa kupunan ng Lakers ay sobrang commendable at sobrang ganda.
Ban.
Dito nga mga ropa, ang dumedepensa kay Stephen Curry na ay si Gabe Vincent. Kitang-kita naman natin dito mga ropa, maganda ang depensa ni Gabe Vincent against kay Stephen Curry. Ang ginawa na naman ni Stephen Curry dito mga ropa, pumasok na naman siya doon sa loob ng kupunan ng Lakers. Ang daming players agad ng Lakers na lumapit sa kanya dyan para hindi siya maka-atake doon sa may loob.
Kaya
Pansinin niyo mga ropa, sunod-sunod possession ng kupunan ng Golden State Warriors dito. Inaatake ni Stephen Curry yung loob ng kupunan ng Lakers. Lagi niya lang kinikick out yung bola kasi nga wala siyang maging space dyan doon sa may loob para makatira.
at
Kick out nyo naman ang bola dito kay Moses Moody mga ropa. Sabi ko nga sa inyo, yung one-on-one defense ng kupunan ng Lakers ay sobrang ganda na. Dito nga one-on-one lang to mga ropa, pero hindi nakagalaw dyan si Moses Moody against sa one-on-one defense sa kupunan ng Lakers. At ang tendency outcome nito mga ropa, nakakuha na naman ng steal dyan ang kupunan ng Lakers. Hindi nagawang tumira ng kupunan ng Golden State Warriors. Hirap na hirap sila sa depensa ang ginawa ng Lakers sa kanila. Another one mga ropa dito, bigay ni Podziemski ng bola kay Moses Moody. Again, atake sana si Moses Moody dito. Kitang-kita natin ang sikip ng depensa ng Lakers, di ba? Hirap na hirap dyan si Moses Moody na umatake papunta doon sa may ring kasi nga pinagkukumpulan siya dito ng depensa ng Lakers. Kaya ang option niya lang dito mga ropa, binalik niya na lang yung bola kay Podziemski.
Pero dito mga ropa, pumasok na naman yung one-on-one defense sa kupunan ng Lakers. Ang bumabantay dito kay Podziemski ay si Koloko. Kung tutusin nga mga ropa, tong matchup na to ay mismatch to kasi mas mabilis si Podziemski at pwedeng-pwede niyang iwan ang depensa ni Koloko.
O.
Pero dahil nga maganda ang depensa ng kupunan ng Lakers, nanaig dito ang one-on-one defense si Koloko against kay Podziemski. Mintes ang tira dito ni Podziemski. Again mga ropa, good defense para sa kupunan ng Lakers para magmintes ang tira ng kupunan ng Warriors. At hindi sila magkaroon ng open na tira dyan sa possession na yan.
At
Good defense by the Lakers. Sa pagkakataon nga na to mga ropa, nilabas na si Stephen Curry at si Podziemski naman nagpo-point guard para sa kupunan ng Golden State Warriors.
Lakers.
At ang bumabantay sa kanya dito mga ropa ay si Shake Milton. Pero nagkaroon ng switch dito mga ropa kay Gabe Vincent panandalian at umatake naman dyan si Podziemski mga ropa, pero still good recovery ang ginawa dito ni Shake Milton.
At
Harap-harapan mga ropa, one-on-one lang. Opensa ni Podziemski mga ropa against sa depensa ni Shake Milton.
ni
At ang nanaig dito mga ropa, sabi ko nga sa inyo, maganda ang one-on-one defense sa kupunan ng Lakers. Ang nanaig dito mga ropa ang depensa ni Shake Milton.
Anton
Another good defense by the Lakers mga ropa para pigilan ang pagtira dito ng kupunan ng Golden State. This time nga sa katauhan naman ni Podziemski. At ito mga ropa, sa ibabaw ulit si Podziemski ulit ang gumando ng bola dito para sa kupunan ng Golden State Warriors.
I
Again mga ropa, kitang-kita natin dito na pinipressure ng kupunan ng Lakers si Podziemski para hindi siya makapagmando ng bola dito sa may ibabaw mga ropa.
D
At kitang-kita natin mga ropa, itong pressure defense na to ng kupunan ng Lakers sa point guard ng kupunan ng Golden State Warriors ay nagkakaroon ng epekto dito nga kay Podziemski. At sa senaryo nito mga ropa, umatake naman dito si Moses Moody.
I
Kitang-kita natin dito mga ropa, harap-harapan, may close out naman dyan ang kupunan ng Lakers sa katauhan naman ni Jaxson Hayes. Harap-harapan mga ropa, sinalo ni Jaxson Hayes sa depensa ang opensa ni Moses Moody. At sa pagkakataon na to mga ropa, walang nagawa dyan ang opensa ni Moses Moody.
D
Dahil good defense nga pinakita dito ni Jaxson Hayes mga ropa, parang pader dito si Jaxson Hayes sa pagkakataon na to. Again mga ropa, good defense para sa kupunan ng Lakers. Hindi na naman nagkaroon ng magandang tira dyan ang kupunan ng Golden State. At sa pagkakataon na to mga ropa, si Stephen Curry pinasok ulit ng kupunan ng Golden State Warriors.
8
Ang bumabantay sa kanya dito as usual mga ropa, si Gabe Vincent yung katapatan niya. Pero nagkaroon na naman ng switch dito sa depensa ng bahagya kay Austin Reaves. Pero pag-atake naman ni Stephen Curry doon sa may loob mga ropa, ang gandang positioning ang ginawa dito ni Gabe Vincent. Ang gandang recovery niya sa depensa para magkaroon ng enough resistance si Stephen Curry mga ropa, at ang resulta niyan, mintes na mintes dito ang tira ni Stephen Curry.
ng
Again mga ropa, good defense para sa kupunan ng Lakers. Hindi na naman nagkaroon ng magandang tira dyan ang kupunan ng Golden State kahit si Stephen Curry. At ito pa mga ropa, another one, Stephen Curry nagmamando ng bola dito. At guess what, guess who kung sino ang bumabantay dito kay Stephen Curry. Pinasok na si Jarred Vanderbilt dyan ni Coach JJ Redick. At sa pagkakataon na yan mga ropa, ang lagkit, ang higpit ng depensa ang ginagawa ni Jarred Vanderbilt against si Stephen Curry. Pag-atake ni Stephen Curry dito mga ropa, kitang-kita natin dito, pinagkumpulan siya sa depensa. Kaya again mga ropa, no choice na naman si Stephen Curry dito kung hindi ipasa yung bola doon sa may labas, sa may 3-point area. Sabi ko nga sa inyo mga ropa, bahagyang nagkakalaps lang ang depensa ng kupunan ng Lakers pag nakikick out na yung bola sa may 3-point area.
Ya.
Pero sa pagkakataon na to mga ropa, ang gandang recovery ang ginawa ni Jarred Vanderbilt para ma-close out niya pa yung 3-pointer dito ng kupunan ng Golden State.
Na-close out niya dyan si Pat Spencer mga ropa. Yun nga lang si Pat Spencer umatake dito sa kupunan ng Golden State. Pero still mga ropa, good defense naman ang laro dyan ni Jarred Vanderbilt. Hindi naman siya dyan naiwanan pagkatapos niyang depensahan si Stephen Curry.
Yun nga lang
Mga ropa, dito na papasok yung good defense but better offense. Panis dyan ang depensa ni Jarred Vanderbilt. Basket is good dyan para kay Pat Spencer. Easy money para sa kanya. At ito mga ropa, ang sumunod si Moses Moody ang naghahawak ng bola dito para sa kupunan ng Golden State Warriors. Kumat naman si Pat Spencer doon sa may gitna. Nakakita sila ng space doon sa may gitna. Pero doon sa may ilalim mga ropa, nandoon naman si Jaxson Hayes. Ngayon mga ropa, harap-harapan ulit. Close out ni Jaxson Hayes doon sa may ilalim sa depensa. Harap-harapan, inatake ito ni Pat Spencer. Pero ang resulta nito mga ropa, nanaig dito ang depensa ang ginawa ni Jaxson Hayes. Walang naging magandang tira dito si Pat Spencer. Ang kinalabasan niya, ang turnover para kay Pat Spencer. At ang turnover na yan mga ropa, nakapitalize naman niya ng kupunan ng Lakers dahil si Rui Hachimura nandoon naman sa may kabila sa may fast break. Easy 2 points para kay Rui Hachimura. Good defense turns into offense para sa kupunan ng Lakers. At ito pa mga ropa, sa possession na to ng kupunan ng Golden State Warriors, ang gandang depensa naman ang ginawa ni LeBron James. Courtesy of LeBron James to mga ropa. Steal ni LeBron James ang ropa, ang bilis niya sa pagkakasteal na yan. At syempre mabilis nga mga ropa, lalo na sa fast break mga ropa, sobrang bilis ni LeBron James. Iwan dyan ang depensa ng kupunan ng Golden State Warriors. Good defense nga para kay LeBron James, turns into better offense naman para sa kanya. Easy 2 points agad na napunta dito ni LeBron James dahil sa magandang depensa, basket is good. At ito mga ropa, pick and roll play ang ginawa dito ni Stephen Curry at the same time ni Kevon Looney.
good.
Pero pagka-roll ni Kevon Looney doon sa may ilalim, sabi ko nga sa inyo mga ropa, pressure ang depensa ng kupunan ng Lakers sa may ilalim. Pinagkumpulan agad yan si Kevon Looney.
At
At ang tendency outcome nito mga ropa, hindi na control ni Kevon Looney yung bola dahil nga pinagkumpulan siya dyan sa depensa ng kupunan ng Los Angeles Lakers. Yun nga lang mga ropa, hindi napunta dyan sa Lakers yung bola. Pero good defense pa rin ang ginawa nila dyan kay Kevon Looney sa may pick and roll dahil hindi nagkaroon ng magandang tira dyan si Kevon Looney, napagkumpulan nila ito.
still.
At ito another one mga ropa, opensa ni Stephen Curry against sa depensa ni LeBron James. One on one lang to mga ropa, isolation. Ang gandang senaryo nito mga ropa, dalawang legends, opensa versus depensa. Pero sa pagkakataon na to mga ropa, ginalawa ni Stephen Curry ang depensa ni LeBron James.
Pero
Still mga ropa, good defense naman laro dyan ni LeBron James dahil hindi naman siya dyan naiwanan ni Stephen Curry. At the same time mga ropa, kahit nakatira dito si Stephen Curry, good defense, good resistance yan para kay LeBron James. At ang resulta nito mga ropa, mintes sa tira dyan ni Stephen Curry. Good defense na naman para sa kupunan ng Lakers, 1 on 1 lang yon mga ropa, na naig doon ang depensa ni LeBron James against sa opensa ni Stephen Curry. Ngayon mga ropa, ano masasabi nyo sa pinapakitang depensa ngayon ng kupunan ng Los Angeles Lakers? Ngayon wala na si Anthony Davis.
mas.
Maganda ang depensa ng kupunan ng Lakers ngayon mga ropa. Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion. Magkwentuhan tayo.